Hello Philippines, hello world, Luzon, Visayas, Mindanao. Kapit na naman po. Andito po ang Batang Mangyan para mag-vlog kung saan ay nandito po ako sa aking kalodi na officers ng Libon Albay na si Abner Peñaranda. Yan, mga kalodi, pinuntahan ko ang aking kalodi dahil nga ayan, para naman ma-surprise yung mga tao. Ang Batang Mangyan pala ay marami din kilalang mga officers na kilalang kilala rin sa buong Libon. Ayan, mga kalodi. At hindi lang po sa kabundukan tayo ng Libon nakikilala, kundi sa kapatagan din, mga kalodi. Ayan, shout out, shout out na lang po sa ating Vice Mayor. Ano po, Attorney MacGregor Saison. Hello, hello po dyan, Attorney. God bless po and God will po. Ingat, ingat po sa lahat ng pagtrabaho at lahat po ng sa families natin. Ano po? At syempre, shout out na rin natin Janero Saklag, ano po, yan natin mga kalodi, Tor Ayo, ano po, yan mga officer po yung mga sina-shout out ko yan. At lahat po ng mga officers ng Libon, syempre ang ating board member, Mayor Das Maronilla ng Libon, ano po, Bill Maronilla, Joshua Manlana, shout out, shout out, Velasco, Konsehal Velasco po, shout out, shout out po mga kalodi. Andito po ako sa aking kalodi na si Boss Abner Peñaranda. Dito po ang kanyang bahay, napakaganda pala dyan dito sa taas. At pwede ka dito mag-relax, mga kalodi. Ayan. Yan mga taga-Nogpo. Kung makita ninyo ako at dumaan ako sa inyong board, i-follow nyo ang aking page, Batang Mangyan. Ayan. Isigaw ninyo ang Batang Mangyan dito sa lugar ng Nogpo. Ayan, mga kalodi. Kitang-kita nyo naman kung gaano ka-excitement ang aking pagba-vlog. Simpleng-simple lang yan, mga kalodi ko. At baka sabihin nyo, hindi totoong nandito kay Sir Abner Peñaranda. Ayan, mga kalodi, kung makikita ninyo, ayan ang ating konsehal na ating kalodi, si Abner Peñaranda, mga kalodi. Yun nga po sabi ko sa inyo, hindi lang kabundukan ang binablog ko, pati ang kapatagan. Ano po? Yan mga lods, pinagbigyan muna ako ni konsehal na mag-vlog dito sa kanyang bahay. Thank you, thank you so much po sa lahat na nag-follow, sa lahat na nag-share, sa lahat ng tumulong sa aking vlog, pinalakas. Ayan nga po, sabi ko sa inyo, pag nakita nyo ang Batang Mangyan, pindutin nyo agad ang follow and share, ano po, comment, ano, para maintindihan natin kung gaano talaga tumulong ang Batang Mangyan sa buong kabundukan at doon sa mga PWD and born, senior citizen, yung iniwan ng asawa, single mom, single dad. Ayan, pagdating ng oras na meron na po ang Batang Mangyan. Ngayon po tayong nag-uumpisa talagang medyo maliit pa at mga sponsors lang natin ang tumatabang. Shout out nga pala po kay Joan Alberga Akilda. Ano po, shout out sa Raymond Buban, shout out, shout out po mga kalodi. Florante Rogandos, Rogandos family, shout out, Reblandos family, shout out, shout out. Ayan po, sabi ko nga po, lahat ng mga taga-Nogpo, follow, follow and share sa Batang Mangyan para makita naman ninyo kung gaano ka-excitement at kung gaano tayo katindi mag-vlog. At sabi ko nga po sa inyo, at tayo po ay nakikipagpaspasan at sumasabay din tayo dun sa mga mayayaman ng vlogger. Pero po sabi ko nga po sa inyo, shout out na ninyo ako doon, ipasa ninyo sa malulupit ng vlogger. King Lux, congratulations, Kalingap Rab. Thank you, thank you po sa Kalingap Rab. Ano po, thank you sa mga tinutulungan ninyo na mga iniwan ng mga magulang. Ano po, lahat nagpapabahay kayo. Thank you, thank you. Pusing Biñan, shout out, shout out. Siyempre naman, Daddy Frankie, shout out, shout out. At Uding TV 2.0, abangan mo ako dyan sa San Miguel, Bulacan. Papunta sa iyo ang Batang Mangyan para tayo ay magkita na. Ano po, ayan mga kalodi, hahanapin kita, Uding TV. Ano po, 69, si Brownie, si Paul, lahat hahanapin natin dyan yung ating mga kalodi, si Pau, hahanapin natin dyan ang iyong mga ka-good vibes entertainment vlog. Ano po, ang mga ating mga magagaling din na mga content creator. Lahat po ng content creator, yan kay Crisalde sa ating vlogger ng Pangasinan. Hello, hello sa iyo, Crisalde. At kung saan nandito ang Batang Mangyan para ipakita lang at ipasilip sa iyo kung gaano ka-excitement ako pag nasa harap ng camera. Ayan, silipin mo ninyo, kalodi, ang pinuntahan kong bahay sa dito sa Nogpo kay Konsehal Abner Peñaranda, mga kalodi. Thank you, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta at panonood ng aking simple vlog at mga reels, tapos yung aking mukbang, suportahan po natin para mas mapalakas pa, mga ka-idol. Ano po? Ayan, siguro po lahat po ng ating mga kalodi andyan nakatutok, laging hindi lang nakikita ang aking vlog. Sabi ko nga po sa inyo, walang sawa, follow agad, follow agad ng follow para tayo ay makatulong na doon sa mahihirap. Ano po? Sabi ko nga po, pupuntahan natin yung mga blinag natin ng mga barabarangay pag ang Batang Mangyan ay meron ng sapat na sahod at ibibigay para magpa-good vibe sa inyong barangay. Ano po, lahat po ng barangay sa buong Libon, follow na. Shout out, shout out na lang po. Lahat ng officers ng Barangay Matara, Libon, Albay, at ang ating Honorable Kapitan Aiden P. Raitana, ano po, at sa kanyang pitong kagawad at kay Adrian Ribamba. Shout out, shout out po. Ayan po, ang pinaka-importante doon na andito na po ako kay Sir Abner Peñaranda. Ayan mga kalodi, ang ating konsehal ng Libon. Ayan. At syempre nandito din ang ating kagawad, top notcher Bong Riario. Ayan mga kalodi. 3 minutes, andun na naman po yan tayo. Public sa ibang bansa na naman tayo yan, mga kalodi. Thank you, thank you so much po sa lahat ng panonood at walang sawang pagsuporta sa Batang Mangyan Vlog. Ayan. Dito po ako ngayon sa bahay niya. Thank you so much and God bless will to God pray.